Good morning, tropa! Today is November five at ngayong araw, tropa, eh na-hack yung account ko sa Facebook. What? <laughs> Simula pa kagabi, tropa, eh pinipilit kong ma-recover yung account natin sa Facebook. Ang kaso lang, eh hindi ko na talaga nakuha. Kaya humingi na ako ng tulong kay Meta, nag-submit na ako kay Meta ng mga information para ma-recover ko yung account ko. Kaya lang, dalawang araw tayo mag-aantay, kaya dalawang araw tayong walang content sa F B. <laughs> Kaya kung sino ka man na nag-hack ng account ko, salamat. Kasi ibig sabihin, nagkaka-interest ka na sa isang libo kong videos.
Sana all.
Kasi meron na tayong tropa na almost five hundred K na views sa isang vlog natin.
Pwede na!
Kaya siguro itong napakabuting tao na to, eh nagka-interest dun sa ating page kasi syempre, magkakaroon na tayo ng maraming followers.
What?
Kaya po, sa lahat ng aking mga followers, sa mga binibenta ni Tonton, mga laruan na binibenta ko, pasensya na, hindi ako makakasagot sa inyo ngayon. Hindi ko rin uh, mapopost yung mga laruan natin. Sa mga damit naman, sa Nine Lives Clothing, paantay na lang po sa update ko. At syempre, sa Buti Pa si Tonton T V, paantay-antay lang po. Sana po ma-retrieve natin yung page natin para tuloy-tuloy yung paggawa natin ng mga videos! Magpapahinga muna tayo ng dalawang araw, mga tropa. So hanggang sa muli, tropa, buti pa si Tonton. Peace! Bye-bye! Hoy hacker, tumigil ka na!